Hello, maayong hapon sa tanan. Welcome back to our vlog. Wala, nahulog ang akong kuan day. Agoy, Ginoo ko. Oh my God. Um, ayun, kakauwi ko lang galing sa work. Tapos na ang ating uh, back to reality na tayo, no? Kasi tapos na ang ating one week na bakasyon dahil um, ubong dito. Ubong means um, araw ng mga patay. So, tapos na, back to reality na ang lola ninyo. So, ayun, Friday ngayon, hapon na tayo nakapag-vlog kasi alam niyo naman pag umaga, masyadong busy ang ating mama, di ba? Then, Friday ngayon, bukas may pasok kami, pero ako may wala. <laughs> Walang, wala namang appointment, pero mag-absent ako dahil isang araw lang tayo work, back to ano na naman tayo. Then, um, kasi inisip ko pag papasok ako bukas, isang araw lang yung pahinga natin, Monday to Friday, di super pagod, di ba ang katawan? So, nag-ano na lang ako. Inisip ko na, hindi naman lang, hindi lang naman ako ang nag-isip ng mag-absent, no? Marami kami, mga, mga regular, sa ano, yung mga Haponesa. Sa amin kasi ako lang ang Pilipinas, doon sa Shokuba namin, sa, sa aming department din. Yun, mag-absent ako bukas. So, let's go bagets. Magluto na tayo ng hapunan, no? Ala, nasaan si Amang Hari? Wala si Papa. Ayo! Ayo, naamoy kuan. Bahaw, mangayo daw ko. Kento inayo? Dari kay ta? As Papa? Ha? Duko? Papa wa Papa? Ah, history de? Ha? Yuhi mo ita? Uso. Nasa parlor daw si Amang Hari. Nagpa-parlor. Ano ba tawag niyan? Pagupitan. Parlor. Pambabae lang ang parlor dito, day. Pagupitan siya kasi gusto magpagupit. Sabi ko. Ako sana magupit noon. Then, sabi ko, ang init kasi magupit dito sa loob ng bahay, day, no? Sabi ko, doon ka na lang sa, tawag nito yung bag natin, oh. Dala-dala ko uniform namin. Ayun, inumin. Kung saan-saan lang yung topic natin napunta. Sabi ko, mag-ano ka na lang. Pumunta ka na lang sa Sa, ang tawag nito, pumunta ka na lang sa parlor, sa pagupitan para makarelax ka pa doon, makapamassage ka pa, makapagupit ka pa ng kilay, yung mga bigote, gugupitin nila kasi pag gusto mo mag-request, i-shampoo ka pa. Dito kasi ang init, lalo na ngayon summer, sabi ko doon ka na lang magpagupit para makapag um, me time ka ba? Sabi ko ganun. Kaya pala umalis daw, sabi ni kuya. Ayun. Pagkatapos nito, magpunpun tayo ng linabhan, no? Kunin natin yung mga linabhan. Si Amang Hari ang nag, nagtawag nito, nagsampay kanina umaga. So ngayon, diligan muna natin ang bulaklak halaman natin. Hindi na ako mag-vlog doon kasi walang stand yung ating camera. Maya ulit. So ayan, maayong buntag sa tanan. Ito pa rin yung aking, kasi alam nyo, pag nandito tayo sa bahay. Good morning, good morning. Welcome back ulit sa ating vlog. Thank you for always watching my video. Mga kaganapan natin dito sa Japan, sa aming tirahan, sa aming tirahan, sa aming pamumuhay. To sharing with you my um, daily routine. So, ayun. Maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik, sa pag-subscribe sa mga bago pa lang um, nag-subscribe sa aking channel. Thank you for watching always. And then, uh, kung may gusto kayo itanong, just always, <laughs> just always, comment down below dito sa ating comment section. Then, ayun. Ito lang ang ating daily life. Hindi man ako nakapag, uh, araw-araw nakapag-upload. Pero yung ating vlog is, yan yung ating um, routine everyday. So, ito yung ating sleeveless na pantulog ko to, pantulog. Kung saan-saan na lang ginagamit ko. Pero malinis siya dahil as in. Ang bango-bango. Pag nandito ako sa bahay kasi hindi ako maarte sa mga damit. At ako lang naman, ako lang naman ang babae dito. Lahat mga anak ko ay puro lalaki. Nakita yung ating ano day. Then ngayon, anong oras ba ako nagising? three thirty. Nag-alarm ang aking clock A M. At ang aking tawag nito, alarm yun. Alarm nga, alarm clock. Then kasi, kung bakit maaga sila umalis si Papa, mga anak ko, yung, yung dala kong anak, yung mga binata na, dahil may laban sila sa ibang lugar. Then inagahan, maaga silang mag um, adzumaru doon, maaga silang mag-meeting sa kanilang mga team. So malayo kasi, isang oras, dalawang oras yata ang biyahe. Then nagluto ako ng yung ulam, yung sa bento nila kagabi, yung lunch pack, lunch box nila. Kagabi ko na prepare, nagluto na ako kagabi. Pero yung onigiri nila, yung tawag nito, yung onigiri, yung um, rice ball, ang tawag kasi dito.
Um, kaninang umaga <clears throat> ako ginawa. Kasi paggabi, titigas kasi yung kanin. Then, yun, naka, naka-timer naman yung ating rice cooker. Na, in, it, inalarm ko yung rice cooker natin. Tawag nito. three ten ng madaling araw. Mga alas dos e medya pa lang, nag, nagluluto na siya. Pagka three, three fifteen kasi yung ano ko, para pagbaba ko sa dito, pag gising ko na, naka ano na siya, luto na, di okay, mas talagang napaka ganda lang kasi yung ating rice cooker is timer na siya. Ready to hain na lang sa pagkainan pagising mo. Kung pag gusto mong ganyang oras na gising, alas siyete ka gising, yung kanin mo, six thirty, luto na siya. I-alarm, i-ano mo na lang, i-timer mo na lang siya para pagising mo, yung ulam na lang ang, ang lulutuin mo, ipiprepare mo yun. Then, napakaganda lang kasi, ano siya ba, Benly? Yung hindi, hindi ka na pagising mo, magsasaing ka pa, ganito, ganyan, i-prepare mo na siya. Gabi ko na siya pre-prepare. Hinugasan yung kanin, ay yung rice, then nilagay sa rice cooker, tinimer, ayun. Super ganda lang ang ganyang technology ba? Kasi hindi ka na mahirapan sa kalisod ay. Hindi ka na maghaling-haling. Pero ang ganda, in, in fairness kasi sa atin, namimiss ko yung magsaing sa kahoy ba? Yung kahoy na, yung lagi-lagi ko dati pag nung, nung bata pa ako, nasa Pinas pa ako, na uh, mga elementary, alam mo naman, tumutulong tayo sa nanay natin, nag, nang, nang, nangunguha ng kahoy sa bukid, dyan sa tabi-tabi namin, ano, sa, sa may mga damo-damo, ang damo-damo, sa bukid-bukid ba, sa amin likod ng bahay. Kasi medyo bundok-bundok yun dati. Then, yun, namimiss ko yun, yung amoy ng kahoy, yung amoy ng sinaing mo, yung sarap ng sinaing mo, kahit ano pa man, mais pa man na bigas yan, mapaano pa man, mapabinlod pa man. Napakagandang, napakasarap ng kahit ang ulam mo lang ay ginamos, alam niyo yung ginamos, bagoong, then tawag nito yung tuyo, sus, Ginoo ko dahil, tas magkamay ka, oh my goodness. Tapos sarsang talong, ay naku, ewan, well, hindi ko pagpapalit yung yakiniku dito sa Japan, yung mga sushi, sashimi dito sa Japan, sa pagkaing Pinoy, yung nakagisnan kong pagkain. So, yun, ang sarap balik-balikan ng memory na, ng memories na yon, ng moment na yon na nagsasaing ka na Habang wala kang panggatong, sus, Diyos ko Lord, ang sarap balik-balikan. Yung mga memories na yon, parang hindi matatanggal-tanggal sa isip mo. Pag nag-iisa ka lang, nagmoni-moni ka lang, no? Ang ganda kasi nung nakagisnan mo, hindi ko ikinahiya na yon ang kinagisnan ko, never. Never kong ikinahiya nun yung time na yon, nakaka-proud. Ako ha, na, nakaka-proud yung time na yon na dahil nagisnan mo yung mga bagay na yon. Uh, mga magsasaing ka na lang, wala kang panggatong, magsasaing ka na lang, kunti na lang bigas mo, wala pa, may time pa, wala pang posporo. Ay, yung, yung ano ba yung, siyempre gipit sa, gipit sa pamumuhay. Kasi alam niya naman, wala akong kinagisnang ama, hindi ko nakita siya dahil wala nga na, nawala siya nung ako'y sinilang. Mga ilang buwan lang siya na kinuha na ni Lord, ganun. Ma, yung moment na yun is hinding-hindi ko makalimutan. Kahit saang lupalop ka man ng mundo, kahit anong yaman ka man siguro, kahit anong estado mo man sa buhay, pero yung time na yon na kinagisnan mo, never, never ko makalimutan. Ako hindi ako dumating sa time na mayaman. Tamang-tama lang, day. I'm so very proud kahit ganito ako. Kahit uh, tamang-tama lang kami dito sa Japan. Nakakain naman kami ng tatlong beses sa isang araw. Hindi man sobra-sobra, hindi man, I mean, may time na kulang. Hindi man gaanong, yung tamang-tama, nasa middle lang kami, pero hindi naman, hindi pa man umabot, hindi naman ako umabot sa nangungutang ako sa mga kakilala ko dito. Nung time na, nung may time, nung time na umuwi ako ng Pinas na ten years ago ba yun? thirteen years ago. Wala akong, wala akong, wala akong ipon. Uh, wala akong ipon nung time na yon. Tapos gusto ko nang umuwi. Nanghiram ako ng isang lapad lang sa kakilala ko. Dahil sa ano ba, wala akong trabaho. Tapos yung allowance na nibigay ni Papa, medyo, syempre, baka kukulangan, nag-additional ako ng hiram sa aking kaibigan. Nung time lang yun, dahil nandito lang ako sa bahay, mother, ano yun, housewife ba ang tawag. Then, yun, ilang years na kasi ako hindi nakauwi noon. Ang hirap talaga umuwi pag wala kang pondo ba sa wallet. Kaya, wag na lang pa lumalumag uli dahil noon, wala kang, wala kay, walang pondo ba. So yun, hindi ko, yung time na, yung mga moment na Nagsasaing ka ba? Ibabalik natin yung usapan natin, nagsasaing ka sa pang... Ang sarap ng amoy kasi. Lalo na nung narire-, na-remember niyo mga inday na nung batang-bata pa kami, nasa bundok pa kami na, bundok, sa province talaga, as in province na, yung baon na binabalot sa saging, dahon ng saging, naku, naku day, hindi, hindi ko ipagpapalit yung baonan ngayon. Ang sarap ng amoy, ang sarap kainin, kahit tuyo lang ang lagay mo sa ibabaw ng kanin, yung dahon ng saging. Oh my God, day, grabe, priceless. Hindi mo mababayaran ng pera, ang sarap nun. Diba? Ang, ang, ang haba ng usapan natin, no? So, yun lang. Good morning sa lahat. I-share ko lang yung aking mga karanasan before na nasa Pinas ako when I was young. Ay, the English, day. Anong nangyari, day? Yung mga memories natin, hindi natin, hindi, hindi, pag kinagisnan mo talaga, hindi mo makakalimot-limutan. Kahit ilang taong ka man dito sa ibang bansa, yung mga time na naranasan mong mga, yung mga, mga moment na yan, hindi mo talaga makalimot-limutan, no? Matatanim talaga yung, it, nasa isip mo talaga, hindi mawawala siya, hindi siya mabubura. Yun. So, ayun, nagkakape lang ang ating lola. Then, pag alis nila ama kanina, four thirty, nag, pinaandar ko na yung washing. Gusto ko mang matulog, pero hindi ako makakatulog dahil um, mahirap matulog pag yung nagising ka na, no? Tapos, pikit ka lang ng ma-, pikit mo lang yung mata mo, nakakapagod. <laughs> Mas lalo nakakapagod. Ang ginagawa ko is aantayin ko lang na aantukin ako. Then ngayon, mamaya may appointment ako, pupunta ako ng clinic dahil nagpapa-, nagpa-check up tayo last time sa ating vlog, di ba? Sa ating health. Then, hiningan ako ng poops ba? Na kailangan i-examine daw. Pero alam ko namang okay lang ang aking self, no? Ang ating health, no? Sabi ng doktor, once a year talaga daw, kailangan i-check yung poops natin. Titignan, i-examine daw talaga, as in. So, ayun, i-, i- magpo-poops tayo mamaya. Tapa, ay, pasintabi lang talaga sa mga kumakain dyan. Pasensya na. And then, yun, punta tayo, kukuha ko ng poops mamaya. And then, so ngayon, magsasampay lang ang lola. Then, punta ako ng garden kasi may appointment ako sa garden. Day, daming damo doon. Damo, magdadamo ako. Pero hindi na ako mag-vlog yata kasi, ayun. So, Hindi ako magbablog doon kasi ganun at ganun din. Baka na, nagsa, na nauumay na kayo sa garden namin. Ewan ko lang mamaya pag may time ha. Baka makapagdala ako ng camera doon. Let's see na lang. So, good morning everyone. Pasensya na ang lola, walang kilay. So, mga inday, punta na tayo sa garden. Bye. Nag-bye-bye yung aming ibon. Ayun, punta na tayo sa garden. Then, mamitas lang siguro ako doon ng ano ngayon, ng tomato. Hindi na ako magdadamo. In fairness, day. Ah, ang init na. six thirty na siya. So, daliin ko na lang yung pag uh, punta ko. And then, dalhin natin yung mga uh, namagumi. Yung galing sa kitchen ng mga um, basura na mga hindi na pwedeng kainin. Mas maganda itong gawing fertilizer. Ito yung ating dadalhin basura. Yan yung po. Tapon natin doon para magiging fertilizer yan. So, ayan, alis na tayo. At para makabalik at tayo ng maaga. Maaga, mga thirty minutes lang siguro ako doon. Kasi mainit dahil thirty-four degrees kami ngayon. So, let's go na. Hindi na pala ako mag-vlog doon dahil um, mamadaliin ko na lang. Basta, mamaya pag may ano ko doon, hindi marumi yung kamay ko, makapaghawak ako ng camera, i-vlog natin. Pero pag sobrang ano na talaga, madumi yung kamay natin dahil sa mga hinahawakan natin mga, ayan, basura. Then, <coughs> magmamadali tayo. Bye. Di ara di ara mga inahan na anak ko diri sa garden, no? Ganina wala pa ko kapa ka camera. Ngayon nagkamera na ako dahil kasi malapit na ako matapos sa ginagawa ko. Ang ending sa ating, sabi ko kanina hindi ako magdamo, pero nakapagdamo talaga lola eh. Ayan. Kunting sipag lang. Kunting sipag lang yan. Okay na yan. So ayan, nag nakatatapos ko lang mangibot og sagbot ba. Uh, magdamo. Ayan, buhay dito sa ano, countryside ng Japan. Ganyan ang buhay dito. Walang arte-arte day. Ayan. Pero naka-gloves naman ako dyan. Panoorin nyo lang ako day.
So di karon talong na ko na tong tiradahon, no? Talong na siya, no? Kana akong gipang gunit-gunitan. Talong yan. Oh my God, ang nag-voice over. Voice over na. Ninaantok. Pasensya na kayo dahil napagod ako sa trabaho ko kanina. Ayan yung ating talong, oh. Malaki siya dahil. Ayan ang lola. Talagang lolang lola na ang lola ninyo, no? Parang nasa sixty, seventy years old ay. Grabe naman to. Ayan ang ating street side dito sa Japan. Buhay Japan. Yan lang ang buhay natin. Araw-araw. Hindi naman ako araw-araw pumunta ng garden. Ling, Sabado at Linggo lang. Kasi hindi pwede pag araw-araw na ubos na ang powers natin yan. Leki-leki powers. So, ayun. Ang ganda lang ng mga tinanim namin dahil marami kaming inaani. Then, tamang-tama lang yung tinanim kasi namin. Tamang-tama lang yung ani namin. Dati, dati kasi, ang dami naming tinatanim. Ma- Siyempre, marami din ang anihin, di ba? Ano, na tamang-tama lang talaga siya. Kasya lang sa amin. Walang, nasusobra man pero dinadala ko sa aking uh, ka-coworkers sa kumpanya namin.
Lami kaayo.
Mga kasamahan kong Haponesa. Yung mga walang garden. Para salamat din sila. Para share, kung meron man tayo, share the blessings, di ba? Ang kasabihan nga, huwag ka nang maghintay kung anong ibabalik sa'yo.
Tamis.
Basta't magbigay ka ng magbigay kung anong meron sa'yo, di ba? Ganyan lang ang buhay natin. Sharing is caring. Sharing is loving. Tama ba? Ako, Ginoo ko, day.
Hinahanap ko yung aking cellphone dito sa bag. Nakalimutan ko pala yung camera natin. Cellphone ang gamit ko. Ulyanin ang lola. Ang sarap ng tomato. Uwi na tayo.
So, ayan mga inahan, nandito na tayo sa bahay. Ito yung mga dala-dala natin galing sa garden. Ayun. So, ah, hindi pa nagising yung dalawa kong binata. Uy, ginoo ko. Oh my goodness. Honest to goodness. Thank you, Lord. Amen. Amen. Ang dami kong gagawin pa. Uy. Hindi ko pa alam kung anong unahin ko dahil, pero ang unahin ko dahil is kakain muna ako, no? Kasi, ah, nagkape lang ako kanina, hindi pa tapos yung kape ko. Um, ang kate. Doon sa ano? Garden. Ah, hindi pa, hindi ko pa natapos yung kape ko dahil para magtapos agad. Sabi ko kanina, di ba, hindi na ako magdadamo, et cetera, et cetera. Ah, ang ending, nagdamo din. <laughs> Nakita niyo, nagtatapon ako kanina ng mga pinagdadamuhan ko. Yun, yun. So, carry lang ang lola. So, maya ulit ha, magkakain muna ako.
Hello mga inahan, good morning. <laughs> Good morning. Back ulit sa ating, um, ayun, I'll be back. Then, ayun, nandito tayo ngayon sa Sports Center, Jump Sport Training. Sa ano, swimming school tayo. Ayun, dito tayo. Then, pagkatapos ito, hinatid ko si Junakis. Then, pagkatapos ito, punta tayo ng palengke grocery store. Pagkatapos nun na naman ng grocery store, uwi tayo ng bahay. Hatid sundo tayo ngayong umaga na naman. Then, kasi yung isang kong anak, may date siya ngayon daw. Eh, yung si Yuta. Yung pangalawa kong anak, may, may syota na day. Manunood daw ng sine. Pagkahilas ba? <laughs> May syota ng anak ko day. Ewan ko kung bakit nagkasyota yon. <laughs> Binata na siguro talaga, no. Iwan, pag-iiwanan na tayo ng mga anak natin ito. Then, ayun, si kuya nandito, yung pangalawa kong anak, ihatid ko mamaya mga alas dose trenta daw yung date, um, meeting time nila. Sus, ginoo ko. I- ilang taon na? Junior high school, fifteen years old.
So, ayun. Ihatid natin mamayang tanghali. Then, ayun, oh, alis na tayo. Kasi kanina galing tayo sa garden, di ba? Napapagod ang lola ninyo eh. Pero wala tayong magagawa. Suko, laba, wag, hindi pwedeng sumuko. Laban lang. Laban Japan. Um, trabaho natin mga nanay is to, ano, yung magagambaro tayo. Kahit um, nakakapagod man. Pero hindi pwedeng umangal, hindi pwedeng mag-resign dahil kay, kasi trabaho mo yan, no? Hindi mo pwedeng i-please yan sa iba. Ah, ikaw na muna gumawa nito kasi napapagod ako. Wala, hindi pwedeng sabihin mo sa kapitbahay mo na bahala ka na sa anak ko. Ikaw na ang bahala dito, ikaw na magluto. So, hindi pwede yan dahil ipa, iasa mo sa iba, no? Kung pwede lang sana ako, Diyos ko Lord. At dito din sa Japan naman kasi walang, hindi pwedeng magkatulong. Lahat sa'yo. All-purpose flour ka. <laughs> Parang flour lang ang dating natin dito. So, ayun, mamaya ulit. Karon malakaw na mi, hatod na nako siya. Kay naa lagi-lagi kunoy dit-dit ang akong anak ba, dit-dit mo dit-dit ko na siya. So, ihatid ko na siya kasi twelve thirty daw yung uh, sabot. Yung usapan ng kanyang girlfriend ba. Then ngayon, ihatid ko na yan. Haya ko yohe, yuta, uningay. Wala, anta nga. Anta nga, yan na na gido. Nandi mama haya ko haya ko titinda yun na. Are? Kagi. Ang
Ang tagal. Tagal, tagal, tagal. Oh, zuko. Uni-chan nakaritara?
うん。緑もう一個どこ？
直す、きれいにな。ちゃんとスリーパーみたいにすんなよ、絶対。かっこ悪いから。
これでいく。
は？
これでいく。
この車で行くんだ、ビスタ。だって緑ないもん。
エアコン、エアコンつけてない。
気をつけて。まずあんた大好きしてうるさい。 <laughs> 何さ、いいじゃないそこ。
あ、あ。
あっち、ローラさ電話してっからよ、今。黙ってたんだ、ローラ。
Girls like me are like a magnet to a knife.